Ituloy natin mga kaulam ang kwento ng buhay at bago natin idiretso ay saluhan muna ninyo kami sa aking napakasarap na bulanglang, talaga naman aa mainam. At ito naman mga kaulam ang aking maipagmamalaki sa aking sarili. Pag gusto kong kumain ng tuyo, hindi ko kailangan bumili. Dahil ako talaga ay marunong gumawa niyan. Ang mga tuyo na kinakain ko, daing ay ako mismo ang gumagawa para alam ko na hindi masyadong maalat. Ay di iyon na nga mga kaulam, kami ay nagpakasal na, nagkaanak, at iyon na nga ang aking asawa naman, al- alhamdulillah ay napakaresponsableng ama naman sa aming anak. At saka ako, naman, ako noon ay habang nagtatrabaho ay hindi rin masyadong nahihirapan dahil nga narito na rin ang aking kapatid at kinuha na rin ng aking kapatid ang kanyang asawa. Bali kami ay apat, limang magkakasama sa bahay, kaming mag-anak at saka ang aking kapatid na panganay at ang kanyang asawa. At habang lumilipas nga ang araw ay napapag-usapan palagi namin ng asawa ko na parang gusto naming lumipat sa ibang bansa. Dahil kapag lilipat kami sa ibang bansa, libre ang pag-aaral ng mga bata. Habang nasa trabaho ako ay may nakilala akong isang uh, babae na nagtatrabaho sa isang agency papunta noon sa Canada. Nag-inquire ako at nagpasya na mag-apply. Nagkataon noon na nangangailangan sila ng mga trabahante sa Canada bilang childcare assistant. Kagandahang palad naman ay napakabilis kong napapunta doon. At habang papunta nga ako noon sa Canada ay may nakasabay akong kababayan natin sa eroplano na naging kaibigan ko na. Nagpalitan kami ng number at saka ng mga contact details namin para ako'y pagdating sa Canada, kaming dalawa ay magkukontakan dahil ako'y walang kamag-anak, walang kaibigan na madadatngan doon. Kaya alam ko malulungkot ako talaga. Isang araw kinontak niya ako kung gusto ko daw mag part-time ay iyon talaga ang hinahanap ko para hindi ako maho-homesick at para meron akong pagkakaabalahan at at the same time meron akong ekstrang kita. Baba ko nga pala ng eroplano noon sa Canada, sa airport pa lamang tumawag na ako sa asawa ko dito sa Dubai at nagmamakaawa ako, iyak ako ng iyak na ibili ako ng ticket pabalik dito at ako'y babalik na. Hindi pa ako nakakalabas ng airport noon. Ramdam na ramdam ko na agad talaga yung totoong homesick, gayon pala. Wala akong choice kung hindi mag-stay sa Canada dahil napakalaki ng aking nagastos at isa pa doon, bago pumunta ako sa Canada noon, nagkasakit ang tatay at napakalaki ng aking naging utang noon na kailangan kong bayaran at hindi alam ng asawa ko noon na may malaki akong utang sa Pilipinas dahil nga naibayad ko noon sa ospital para sa tatay. Binuo ko sa aking loob noon na aking babayaran iyon na, hinhang, na hindi nalalaman ng asawa ko na kailangan kong tapusin talaga. Lahat pati ng alahas ko ay nakasanla. Kaya wala akong choice noon kundi magtrabaho doon at tapusin lahat ng aking mga bayarin sa Pilipinas. At dumako na nga tayo dito sa aking kaibigan na nag-alok sa akin ng part-time dahil kailangan daw niya ang part-timer sa kanyang trabaho. At sa sobrang laking gulat ko, ang part-time pa lang sinasabi niya, sa tuwing weekend ay mag-aalaga ng humigit kumulang sa dalawang daang pusa. Iyon ang kanyang trabaho. Kaya ako kahit na sobrang gulat ko noon, ay hindi pwedeng hindi ko tatanggapin dahil kailangan-kailangan kong mabayaran ang mga utangers ko sa Pilipinas noon. Kaya ang nangyari noon, pag Biyernes ng hapon at tapos na ako ng trabaho ko, bumibiyahe na ako papunta sa kanya, nag-i-start na ako ng trabaho ng Biyernes ng gabi dahil may mga panggabing duty sa mga pusa. Isang bahay lang iyon ng mag-asawa na may alagang humigit kumulang sa dalawang daang pusa. Talaga naman oo, hindi kayo maniniwalay, sobrang dami. Sila'y walang anak, lahat ng kwarto ng kanilang bahay pusa ang nakatira, hanggang sa bathtub nila pusa pa rin ang naliligo. Matutulog kami, pusa ang aming katabi. Kakain kami, pusa ang aming kasalo. Mamamahinga ka, pusa ang iyong katabi. Madalit salita'y mag-uumpisa ako doon ng trabaho, Biyernes ng gabi, matatapos ako yung linggo ng gabi, ihahatid ako ng amo niya sa sakayan ng bus pag linggo na ng gabi. Kaya ang katotohanan sa buhay ko doon sa bansang iyon ay ako'y naka, sa loob ng tatlong taon, siguro naman nakaranas ako mag-day off mga sampung beses laang. Ginugol ko talaga ang aking sarili sa trabaho, hindi lamang iyon ang aking naging trabaho, hindi lamang iyon ang aking naging part-time. Kapag gabi, nandun ako sa amo ko. Kapag weekdays, yung aming mga kapitbahay doon sa gabi, dahil alas sais ng hapon tapos na ako ng trabaho sa amo ko. Tapos, pag tinatawag ako ng mga kapitbahay para maglinis ng bahay nila, naglilinis ako hanggang alas diyes ng gabi. Ay doon naman, ang trabaho ay per oras ang bayad. Madalit salita doon sa pusa, ako'y naging in charge sa pagpapainom ng gamot sa mga diabetic. Pag sa hirap namang painumin, Diyos ko po, talaga namang kailangan iki mag-, magaling-galing umilag at nangangagat, nangangalmot pa. Tapos hahawakan mo sa may mga panga para bumuka ang kanilang bibig at saka mo ilalagay ang gamot. Minsan kasama din ako ng amo para ipa-ultrasound naman ang mga buntis. Talaga naman, aa. Hindi kayo maniniwala yung humigit kumulang na dalawang daang pusa na yun ay saulado ko ang pangalan. Hindi rin naman ako medyo nahirapan mag-adjust dahil ako na may talagang cat lover talaga ako. Parang ito yata ang namana ko sa aking mamay. Kaya lamang ay talagang napakabigat ng trabaho dahil yung magbuhat ng mga litter boxes nila, yung magpalit ng buhangin sa litter boxes nila, yung maglaba ng twenty-four oras ng kanilang mga beddings, doon talaga ako sobrang napapagod. Kaya nung bumalik ako sa Dubai, ako'y forty-two kilos lamang, sobra talaga aking payat. Biruin ninyo, mag-uumpisa ng trabaho sa pusa. Ito naman ay kapag weekend lamang, Friday ng gabi hanggang linggo ng gabi. Mag-uumpisa ka ng trabaho sa pusa ay alas nuwebe ng umaga, tapos matatapos kay alas tres ng ga-, madaling araw. Kaya malaki ang kinikita ko noon dahil per oras ang bayad talaga nila. Alas tres ng madaling araw ka tutulog, gigising ka ng alas otso. Digay kakaunting oras ang tulog. Dag-, tapos kayo na naman ng pusa ang magbabanding maghapon, linis, pagpapakain, pagpapainom ng gamot, maglilinis ulit, magpapakain ulit, maglalaba ng mga beddings, non-stop iyon. Ang pinakapahinga laang talaga namin noon ay kain. Ito ga namang ikaw ay kakain, ay katabi mo pa rin ang mga pusa.
Tatlo nga pala kaming Pilipina na nagtatrabaho doon. Da- yung dalawa ay full-time sa kanila, ako lamang ang part-timer nila. Minsan nagkakaiyakan kami ng mga Pilipinang ito dahil isang beses may nakawalang pusa. Noon pa naman ay winter, kaya hindi napaka galit na galit noon ang may-ari ng amo nila nung may nakawalang pusa. Talaga namang hindi kami pinapasok ng bahay hanggat hindi namin nahuhuli ang pusa. Kaya ang ending namin, umabot din kami ng alas kwatro ng madaling araw sa field na hanggang tuhod ang snow. May dala-dala kaming cage at saka pagkain para mahuli kaagad namin ang pusa. Hindi namin alam kung saan namin huhulihin at kung saan naroroon. Kaya para kami naglalakad noon sa kawalan ng is- sa snow, tapos naghahanap kami ng pusa ng madaling araw. Yun talaga ang isang pag, uh, isang pagkakataon sa buhay ko na hinding hindi ko talaga makakalimutan, yung pinaghanap kami ng pusa na sa sobrang lamig, sobrang taas ng snow na hindi kami makauwi ng bahay hanggat hindi namin bitbit ang pusa. Tapos inggit na inggit pa kami noon sa mga pusa dahil sila, meron silang oras na kailangan nilang kakain ng sugpo. Talaga naman mga, mga, mga sugpong idinideliver, truck-truck talaga kung i-deliver sa kanila. Tapos paghapon, kailangan din silang papakainin ng chicken barbecue. Mga buo-buong chicken barbecue na ino-order nila tapos hinihimay namin. Kagaya din siya ng sugpo, malalaking sugpo, tapos hihimayin namin yan para isusubo namin isa-isa sa mga pusa. Minsan mapapasana all ka na lamang, <laughs> minsan maisip mo talaga sana pusa ka na rin. Kaya naman noon pag umaalis ang amo, dalas-dalas talaga kaming nasa basement. Nagli- nagluluto talaga kami ng hipon sa rice cooker para makakain din kami ng sugpo. Para-paraan din ba, mindset din, mindset. Hindi naman nila yun nabibilang dahil kahon-kahon naman kung i-deliver. Hindi naman nila alam kung ilang sugpo ang aming kinain. Alam nung asawang lalaki na ginagawa namin yun na kumakain kami ng sugpo dahil siya mismo din ang nagsasabi sa amin na kumain kayo kung ano ang gusto ninyo. Dahil ang pinaka-obsessed lang talaga naman doon sa pusa ay yung babaeng amo. Yung lalaking amo lagi namin kakampi. Pag umaalis ang kanyang asawa, siya rin mismo nagluluto talaga siya ng mga sugpo. Sabay-sabay kaming kakain. Napakabait talaga sa amin ng among lalaki na iyon. Hindi ko talaga siya makakalimutan. Pag aalis ang kanyang asawa, may pupuntahan. Talaga namang piyestang-piyesta kaming tatlo sa bahay. Tatlo dahil uh, ang isa pinapaday off nila kaya kumukuha sila ng part-timer. Kaya ako ang kinukuha. So dalawa lang kami parating nagtatrabaho sa weekend. Nag-a-alternate yung dalawa nilang babae tapos ako ang nakakasama. Minsan tatlo kami nagtatrabaho dahil minsan kaysa mag-day off yung isang Pilipina, ipina-part-time na lang din niya para siya ay may ekstrang kita.
Sobra ang naging pagod ko sa part-time na iyon, pero worth it din naman dahil nabayaran ko lahat ang utang ko sa Pilipinas at natubos ko din lahat ang aking mga alahas sa loob ng walong buwan. Noong mga panahong iyon ay hindi uso sa akin ang day off. Talaga naman wala talaga akong, nakaranas ako noon sa unang isang taon at kalahati ko doon, wala halos akong day off. Dahil nga sa part-time na iyon sa mga pusa. Tapos paggabi, naglilinis pa ako ng bahay ng aking kapit ng aking mga kapitbahay doon sa katabing bahay ng aking amo. Kaya noon talagang walang halos pahinga ako sa Canada sa loob ng tatlong taon. Hindi rin nga pala alam ng aking amo na ako nagpa-part-time. Hindi naman alam kong hindi bawal, pe, hindi nila ako pagbabawalan, pero nahihiya akong magkwento sa kanila. Dahil hindi naman nila maiintindihan ang buhay ko.